Ay operation regarding Manhunt Charlie. Wanted person po. Nag-operate po ang Madalag PNP ng Manhunt Charlie dito sa bayan ng Madalag. Ang kaso po nito ay case po. Bali, nangyaring insidente, siguro mga February ito nangyari. So ngayon lang lumabas yung warrant niya. <clears throat> Ang biktima natin dito ay nung time na yon ay 13 years old. And lumabas yung warrant niya ngayon lang September 12, 2024.
Yung complainant yung itong ano to, sir? Kasi may information na parang magtatay.
Yun nga po, ang biktima po natin ay anak po ng suspect. Opo.
So nangyari February pa. Tapos finile ng case.
Pinailan po siya ng statutory.
Okay.
And ngayon lang lumabas yung warrant of arrest po niya.
Paano po, pwede pong sa ano, dun sa naging investigasyon po ng Madalag PNP, paano po naglakas loob na magsumbong itong biktima po, sir?
Bali ang nakausap ko yung nanay ng mga biktima, no? Ng isang biktima na ng biktima natin. Ayon sa kanya, siya ay paminsan-minsan lang umuwi sa kanilang bahay kasi nga nagtatrabaho siya sa isang na kasambahay sa isang bayan dito sa Aklan, ano. Hindi ko na lang babanggitin yung bayan para maitago din natin yung identity nila.
Oh, yes po. No problem.
Sabi niya, ang naiiwan sa kanilang bahay ay yung kanilang apat na anak. Kaya lang sabi ng nanay niya, sabi ng nanay ng biktima natin, yung ibang mga kapatid takot doon sa tatay. So wala din silang magawa.
Bali, apat yung naiwan.
Oo.
Information, dalawang lalaki, dalawang babae.
Tama po, tama. And then yung biktima natin, yun ang pinakabunso sa kanila.
Okay.
Nung time na yun ay 13 years old lamang yung bata.
So, paano po nagsumbong yung victim?
Ayun, siguro hindi na niya matiis yung ang pakaalam ko kasi is paulit-ulit na ginagawa doon sa bata.
Sus, Ginoo.
Yun ang kwento ng nanay sa akin. So siguro hindi na niya matiis, nagsumbong sa nanay at yun nga ang naging dahilan para magreklamo dito sa Madalag PNP.
Okay. So mabuti, sir, hindi na-tolerate nung nanay. Kasi minsan may mga ganong cases na yung nanay medyo takot na isumbong.
O, pagtatakpan pa yung
Ay,
Mapagtatakpan pa yung mister.
oo, yun ang karaniwan siguro dahil yung nanay eh, hindi na naman madalang na lang umuwi sa kanila and then siguro hindi rin niya makayanan na siyempre bilang nanay ng biktima eh Talagang gagawin mo lahat ng paraan para matulungan yung anak mo.
Sir, sinabi niyo po paulit-ulit. So, anong age po nag-start yung ganong pang-aabuso sa itong bata?
Nag-start.
Hindi ko na naano yung kung anong age ano, pero ang last is yung 13 years old na siya nung nagreklamo siya dito sa Madalag PNP.
Ngayon lang yan, nga, 30 na siya.
Oo.
May information, sir, na yung isa pa raw anak ay ganun din ang nangyari hanggang sa nag-asawa na lang
<clears throat> Allegedly, ganun nga.
ang ginagawa.
Ganun din ang nangyari dun sa isang anak niya.
So, meaning, yung dalawang anak niya, yung ginukonsume, parang ganun, sir.
That's the ano story from the mother of the victim.
Pero yung case na to, dun lang sa 13 years old.
Opo. Doon lang siya sa 13 years old na ano.
Yung is,
Kasi yung isa ayaw man magreklamo.
Ah.
Yun ang sabi ng nanay.
Mhm.
ito kasi sabi niyo po, parang operation na po ito, no? Kasi may warrant na po siya.
Oo.
Mm.
Saan niyo po siya naaresto?
Naaresto namin yung biktima, yung suspect natin sa kanilang bahay habang nagiinuman sila ng mga kapatid niya at saka ng tatay niya.
Suspect po. Doon din mismo sa bahay.
Opo, bali apat sila dun sa bahay nila eh, na nagiinuman.
Yung mga anak, sir, nasaan na?
Yung mga anak niya, parang may bahay kasi sila dito sa may ano, dito pa rin po sila sa Madalag, yung kanilang mga anak.
Mm. Pero malayo na po sila, hindi na po sila nakatira sa isang bubong.
Opo, malayo na po sila.
Mm. So just after na mag-report sa inyo, itong 13 years old na ito, ni-rescue natin or ano? Ano nangyari po? No.
Nung kasing time na yun, ano pa ako eh, hindi pa ako yung hepe dito,
Ay, wala pa.
Ah, okay.
kaya yung full story how the investigation happened, hindi ko na masyadong ano.
Oo. Alam ko.
Bali, parang itong warrant na po, yung kayo na po yung...
Opo, nung nag-implement na lang ng warrant of arrest, ako na po yung ano, nag-implement.
Mm. Napakalayo daw ng lugar. Hindi ko kayo nahirapan ang team natin sa pag-locate dito sa suspect, sir?
Actually po hanggang ngayon masakit pa yung katawan namin.
<laughs> Yes, opo.
<laughs> Sobrang layo po at saka sobrang hirap ng daan.
Oh.
Yung ano po, wala po bang ano, resistance from the suspect?
Surprise kasi yung pag-implement namin kaya hindi na rin siya nakapalag.
Mga anong oras na siya, sir, nahuli?
Siguro nahuli namin siya ay mga 6:22 PM na po ng gabi.
Mm.
Madilim na po siya.
Nung mahuli ninyo yung suspect, gabi siya, kung naka-istorya man kayo, nakausap naman, sir, may pagsisisi ba siya sa kanya nagawa or totally wala?
Parang walang <laughs> emosyon yung suspect natin eh. Siguro, sa tingin ko lang ha, parang hindi naman siya nagsisisi doon sa ginawa niya.
Oo.
Pero alam niya naman na may ano siya,
Ay, grabe.
Alam niya po na may warrant.
na may kaso siya.
Alam niya po.
Kasi itong case, kasi pag may ganung warrant, regular filing po yung nangyari.
Oo, regular filing na po siya. Kaya nga nandun siya sa pinakamalayong lugar, eh, kaya nandun siya kasi alam niya na may parating na warrant sa kanya.
Dito sa suspect.
Opo, sa suspect po natin.
Okay.
May posibilidad kaya, sir, na pwede siyang i-undergo sa drug test kasi ginagawa niya itong ganitong krimen sa mga anak niya?
So,
Kasi pagka in-undergo natin siya sa drug test, dapat drug-related yung incident. So, hindi natin siya in-undergo ng drug test.
ano nga yung kaso, sir? Statutory.
Statutory po.
Okay. So no bail.
No bail po siya.
Mm.